Hi guys, gandang umaga. Yan mga palangga, tara, walking tayo. Punta tayo ng farm. Yan. Titignan natin yung nagkukupra dahil nagbubunot na daw. <laughs> Ano ba sa Tagalog yun? I mean, yung kopra inaalisan na ng bunot sa baon niya para maluto na, makopra na. Kaya ganon. Kaya ayan, pupunta kami ng hipag ko, si Manay Lasyong, papunta doon sa farm. Sa pinagkukuprahan. Sa kanila ito lahat. <laughs> Ayan. Kukuprahin na din to. Susunod na doon sa kinukupra ngayon. Kaya tara, walking tayo sa umagang ito para naman ma-exercise din ang ating katawan. Yan. Kasi ang lilim lang ng, tingnan nyo naman po. Ang lilim lang naman ng surroundings ko. Ayan. <laughs> Bahagi pa sa umagang ito ng mag-alas 9 na ng umaga. O, di ba? Kaganda lang. Ayan. Ganito po ang buhay probinsya, mga palangga. Masarap, masaya. Ika nga, mayroon kang katahimikan or peace of mind. Yun. <laughs> Tahimik. Wala kang maririnig na kung ano-ano. Ayan. At higit sa lahat, sariwa ang iyong malalanghap na hangin. Kaya ligtas ang ating baga. <laughs> Ayan po, oo, di ba? Di ba? Kulay luntian. At hindi ka matatakot maglakad dahil ang ano, linis naman ang hawan, wala kang damo na sasagi sa iyong katawan. So, yun. So, yun guys, nandito na tayo sa may kopra. Ayan, oh. Ayan mga palangga, oh, tingnan mo, nagbubunot siya. At ayan na yung naalisan ng bunot. <laughs> Kaya, yan. Ayan, oh, di ba?
Sige, kay
yun, mga palangga. Yan.
Kay
So, yun guys. Yan. Di ba? Ang dami, oh. Dami ng kinukopra. Wow, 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 wow. Mga 10,000 pesos po yan, mga palangga. At ito pa, hindi pa yan naaakyat, hindi pa natatanggal yung mga, hindi pa nakukuha <laughs> yung mga bunga. So, yun. Pero pinaumpisa na po pagpatanggal ng bunot. So, yan, tara. Tayo ay magtuloy-tuloy lang sa ating paglalakad. Ayan, pinagpawisan na po tayo, mga palangga. Yan.
Ang aming buhay dito sa probinsya. Pero masaya po kami. <laughs> Ayan. Sariwa lahat, pati pagkain, simpleng pagkain, pero sariwa po. Ayan. Bye! Maraming salamat. Love you all. God bless us all po.